Paano magiging magnanakaw si Marcos ng 2 bilyon dolar? Samantalang ang budget ng Pilipinas sa loob ng panahon ng kanyang panunungkulan, wala pang 1 bilyon. Sa loob ng 20 taong nagpresidente si Marcos, ang budget na nahawakan niya galing sa Kongreso ay wala pang 1 bilyon, mahigit lang yata 5 bilyon. Saan siya magnanakaw ng 2 bilyon kung ang budget ng buong Pilipinas sa buong panahon niya ay 5 bilyon, ano lang, kalahating bilyon lang na dolar? Oh, meron ako nakitang ganong ulat eh. No? Oo nga naman, imposible nga naman ha. Saan ka magnanakaw ng 2 bilyon na ang pera lang eh 500 milyon <laughs> na dolar? Napakalayo naman sa katotohanan yata nun. Kaya yung mga naniniwalang si Marcos ay magnanakaw, maghunos dili na kayo. Pag masyadong galit kayo sa Marcos saka sa martial law. Yung mga komunista lang naman ang galit sa martial law eh. Nung martial law, napakaganda. Walang drug addict na nagkalat sa daan. No? Makakaano ka, meron kang peace of mind nung martial law. Ang mga nagrereklamo lang naman nun, yung mga swail sa gobyerno, yung mga manlalabag, kagaya niyan si Eta Rosales na yung mga kasama niya, ng mga komunista. Ang mga nagrereklamo.
Well, that's all that Marcos knows, to borrow money. Well, the World Bank refused to lend money to the Philippines before I became president. Did you know that?
No, I did not.
40 million dollars was all that the World Bank would lend in 1 year. Because of inefficiency in the handling of the funds, the serious corruption that was endemic, and at the same time the lack of planning.
What is the current World Bank assessment now of the Philippines?
Our indebtedness is about 11 to 12 billion. And the most important part is before I became president, 90% of all the indebtedness had to be paid within a year or two, short term. Now we have been able to extend this to long-term indebtedness. Before my term, we could not pay our indebtedness. There was a time when the what you call the debt payment ratio in relation to foreign exchange earnings was 42%.